Huli ka. Ang laki na ng crayfish ko. Oh. Ayun, oh. Two inches and a half na. Wow. Anong kinuha ko yan doon sa binilihan ko. Ang liliit pa yan eh. Yan oh, laki na. One month na mahigit sa akin eh. Uh, five weeks na yata. Parang ganoon. Ang bilis niya lumaki kasi yung pinapakain ko. Minsan kasi gulay ito, ayan, tumulutang. Repolyo yan eh. Yan oh. Tapos isda. Tapos P O one. Salitan lang. Tapos asula. Kaya mabilis sila nagmumolt. Yan oh. Malaki na. Kunting tiyaga na lang. Hindi ko pa alam kung male to o female. Na-isolate ko lang muna siya kasi nangangaway. Lagay ko sa maliit na ano. Ano. Nangangaway siya. Siya ang pinakamalaki. Ano dyan sa loob. Mm-hmm. Mga two months o three months. Malaki na yan. Malagdagan na yung inches niyan. Oh, ha? Ah, chu, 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 chu. Ah, two and a half inches na yan. Ah,